Kaya pala mga kalakbay, may nasiraan pala dito sa gitna ng Skyway. Pero sadyang matraffic talaga pababa. Ito, ano nangyari dito kay tatay? Grabe mga kalakbay, kanina pa ako na stuck dito sa Skyway. Pababa ng ano, Port of Manila. Akala ko di ganito kahaba yung pila dito kasi Friday pa lang naman. Di pa ako nakababa ng ano mga kalakbay ng Skyway. Tumukod na yung traffic dito. Sa araw ng Friday at 3 o'clock PM. Sobrang haba ng pila mga kalakbay. Mga kalakbay, ngayon ko lang na-experience tong sobrang haba ng pila dito sa ano, papunta ng Pier ng Manila. Nanggaling ako ng Malolos, Bulacan. So ito yung inabot ko mga kalakbay sa araw ng Friday. Alas 3 ng hapon ngayon. Hindi ko na-expect <laughs> na ganito kahaba pala yung pila dito pagka Friday. O ngayon lang to. Kasi ang inaasahan ko Saturday kasi walang truck ban eh. Pero ngayon grabe. Ang haba ng pila. Dapat pala di na ako dumaan dito. Doon na sana ako sa Balintawak. Kung alam ko lang, kung alam ko lang. Ang problema ay hindi ko alam. Kaya nandito ako ngayon, naipit sa traffic. Nakakatakot pa dito mga kalakbay pagka dumaan yung mga malaking truck sa kabilang side, mabibilis. Ano, yumayanig yung Skyway. Parang lumilindol. <laughs> Sa laki pa naman ng mga truck na to mga kalakbay, oh. Tingnan nyo yung gulong nitong truck na to mga kalakbay, oh. Kasing height na nung ano ko eh. <laughs> Dun sa makina ko, oh. <laughs> Grabe, sobrang laki ng mga truck dito. Ayun, oh. <laughs> Nang liit ako dito, napagitnaan pa naman kami dito ng mga maliliit.
Tapos traffic pa. Yung mga nayanig pa, mga kalakbay, yung <laughs> Skyway pagka may mabilis na dumaan doon sa ano, sa kabilang side, sa kabilang lane. Nakakatakot pala pag ganito, baka ano eh, kakabahan ka din eh. Para kasing ano eh, lumilindol. Siyempre, nasa Skyway ka. Nasa Skyway kami, sa taas ng Skyway, tapos gumagalaw yung Skyway. Kasabayan mo pa tong ganitong kalalaking truck, mga dambuhalang truck. Bigla ako nang liit dito, mga kalakbay, sa ano, sa mga malalaking truck. Tingnan niyo yung ano, yung L300 na to. <laughs> Kalahati lang yung height doon sa ano eh, sa container ng truck. Eh, laki. Nakakatakot dito pagka ganitong sitwasyon. Nasa taas pa kami ng Skyway tapos ang bibigat ng mga truck na nandito sa taas. Ayun o, gumagalaw pa pagka dumadaan doon sa kabilang ano, kabilang lane. Parang yumayanig yung Skyway. <laughs> Gumagalaw. Problema namin, mga kalakbay, hindi nag-move yung traffic sa baba. Ano ang nangyayari doon? Kaya pala, mga kalakbay, may nasiraan pala dito sa gitna ng Skyway. Pero sadyang matraffic talaga pababa. Ito, ano nangyari dito kay tatay? Ayaw mabuksan yung ano niya. <laughs> Yung pintuan niya, ba't ganun? Nasa labas yung ano, nasa labas yung driver. Tapos ayaw mabuksan yung ano niya, yung pintuan. Lumabas siguro siya. Tapos nag-auto lock. Pero sadyang matraffic talaga, mga kalakbay. Tapos dumagdag pa siya, nagpalala pa siya doon. Kasi dito magiging one lane na lang to dito eh. From three lanes to one lane. Kaya yun ang nangyari. Sobrang ipit yung traffic doon. Ito, at least moving na, mga kalakbay. Nakalabas na ako doon sa ano, sa Toko the traffic doon sa bago bumaba ng Skyway o Port of Manila.